Mangga guys. Yan, hinog mangga. Mga pinulot lang yan guys. Maraming hulog na hinog na mangga. Hindi na pinanguha. Nangahulog na lang.
Ezekiel, Ezekiel, Jeremiah, Jeremiah.
Yan guys oh. Makain ng mangga.
Ano ito?
Pati si Bihot guys.
Hoy, di ako kumakain ng mangga.
Matakaw yan mangga guys. Kaso lang
Hoy, hindi ako matakaw sa mangga.
nagsawa na yan. Marami pa doon guys. Doon sa taas. Yun oh.
1 and second Samuel.
Marami mangga. Ah, kuwan.
1 and second King. 1.
Yung snack namin guys. Hinog sa puno ng mangga. Yan oh. Nagsawa na si Bihot sa mangga guys. Nung una guys, pati balat kainin yan.
Hoy, hindi nga.
Oo nga. Pati balat kinakain yan eh.
Bakit si Papa eh?
Ngayon, nagsawa na.
Bakit ka mo ako magsawa? Kulang pa nga sa akin yung mangga eh. 1 and seconds.
Ang daming dahon ng mangga guys. Oh. Si Bihot di kasi di marunong magwalis. Malawak yung wawalisan guys. Hindi naman marunong magwalis.
Si Papa ka eh. Ayan guys, pati yung aso kumakain ng mangga guys.
Yun.
Pati aso guys, kumakain din ng mangga. Yung tira nila. Sawa talaga sila sa prutas dito guys pag ano, magtimbunga lang sa mangga. Pag timbunga din si Kaimito, kain din ng Kaimito. Santol lang di kainin nila guys. Yan ang santol dun. Yun, santol, may bunga na din yan. Kaimito, ubos na. Yan o. Yung santol doon, dilaw pa yung bunga santol guys. Yung mangga, marami pang bunga. Yun sa taas. Lang malayo.